Sa videong ito ay binisita natin si Tatay Cricinsio. Siya po ay nakatira sa puno ng balete sa loob ng 5 taon. Yes, 5 taon siyang naninirahan sa puno ng balete. Ngunit sa likod pala ng baleteng ito ay dito na rin itinayo ang kanyang bahay.
So guys, andito tayo ngayon sa isang puno ng balete wherein may isang bahay na nakatayo mismo sa katawan nito. So ngayon is gusto kong ipakita sa inyo yung hitsura ng bahay, yung sitwasyon ni tatay. Kung kumustahin din natin kung okay ba siya dito na dito siya nakapwesto sa puno ng balete. Ito yung may-ari ng bahay, si Tatay Cricinsio. So yan, as you can see, is meron siyang pinagkakabalhan dito. Para saan yan, tay? Ano? Ah, okay. So dito guys, sa bahay ni Tatay Cricinsio is hindi, yun yung kwarto niya. Ito naman yung balcony niya. Pero itong baba dito, as you can see, may pintuan doon sa loob. Yun yung kanyang banyo. So di na lang natin titingnan yun guys, pero yun daw yung banyo ni Tatay Cricinsio. Grabe yung mga ano dito. Talagang napakatanda na itong baliteng ito. Dahil kitang-kita niyo yung mga ugat na naka ano dito sa buong katawan ng balite. Oh. So ngayon is aakyatin natin para makita natin kung gaano ba o ano yung hitsura dito mismo sa loob ng bahay ni Tatay Cricinsio. Tara. So ngayon guys is andito na tayo ngayon sa unang palapag ng bahay ni Tatay Cricinsio. So as you can see, ito yung balcony ni Sir. Dito siya nagpapahangin. Pero dito guys is as you can see, may mga hagdanan pa dito dahil ito ay may dalawang palapag. So sa ikalawang palapag, yun yung kwarto ni Tatay Cricinsio. So ngayon is titingnan natin, ha? Akyat tayo, pabali man eh. So dito ha, oh grabe. Parang may mga paraan dito kung paano makaakyat. So dito hawak, hawak. Dito. Grabe. Medyo mahirap guys, pero para sa inyo, papakita ko sa inyo. So ito. So ito yung ikalawang palapag ha. Oh, ito yung kwarto ni Tatay Cricinsio. So medyo malapad. Grabe. <laughs> Grabe. Ang hirap. So alam ko mahihirapan tayo sa pag-akyat nito. Pero para sa inyo is ating ipapakita kung ano yung bahay ni Tatay Cricinsio dito sa Balite. Ah, grabe. Oh, ang hirap. So ngayon guys is andito na ako sa ikalawang palapag wherein dito makikita yung kwarto ni Tatay Cricinsio. So as you can see guys is napakaliit lang ng pwesto dito. Parang kasya lang hanggang dalawa o isang katao. So ito, nakikita yung material na gamit ni Tatay. Ito is, ang yung bubong niya is gawa sa sako, plywood at saka may mga karton. So dito nakahiga si Tatay Cricinsio. So as you can see, pero yung ano, may ano tayo na karton tapos gawa sa kahoy yung sahig dito. So ngayon, ito si Tatay Cricinsio. Matanong natin si Tatay Cricinsio. Ah, Tay, Ilang taon ka na ba ditong nakatira, tay?
Lima na, lima. 5 years.
5 years ka na ditong nakatira. So within 5 years, tay, wala namang naging problema. Walang problema dito.
Walang problema, pero sa gabi, may problema, hindi ko makita.
Hala. Anong ibig sabihin mo na may problema sa gabi na wala kang nakikita?
Ewan ko, hindi ko makita. <laughs>
Meaning, ibig sabihin may mga kababalagan na gano'n? Ano ba? Tumatayo yung balahibo ko ngayon sa revelasyon mo, tay, ah. <laughs> Pero huwag na natin pag-usapan. <laughs> Medyo natatakot ako. Pero tay, dito, aside sa dito ka nakatira, ano bang pinagkakaabalahan mo? Ano yung trabaho mo dito, tay? Dito sa ano?
Magsilig-silig,
Nagwawalis.
mawalis,
Tapos,
maglibot, scraper.
sa mga ano, mga truck dito, mga pahinante dito.
Oh.
So, tinutulungan mo sila. Pero yun, tay, may bayad ba? May binibigay ba sila?
Oh, oh.
Ah, okay. So, sapat na yun sa isang araw. Pangkain o ano, pangangailangan niyo sa buong araw.
Sobra pa gani kung makasakay ka sa sakyanan.
Ah, okay. So, kung isasama ka nila sa biyahe, mas maganda yung bigay nila sa'yo. Ah, okay. Pasalamat tayo sa mga driver dito, no, na tumutulong sila sa inyo, tay. So, tay, nung hindi ka pati nakatira dito sa Balite, tay, saan ka, may bahay ka ba, tay?
Wala.
Wala kang bahay?
Wala.
So, saan ka natutulog dati?
Sa dapin lang, sa tabi-tabi.
Gilid ng kalsada?
O gilid.
Ah, okay. So, talagang malaking tulong itong Balite ngayon, tay, na nagkaroon ka ng tirahan. Ba? Pasalamat tayo dito sa Balite, tay. Kung sino man yung tumulong sa'yo dito, pasalamat tayo. Salamat po sa lahat ng tumulong kay Tatay Crescencio na nagkaroon siya ng tirahan. So, si Tatay is aside sa ano, may pagkakabalahan pala, may trabaho pala si Tatay dito. Nagwawalis siya dito sa buong paligid ng barangay. Tapos sumasama siya sa mga driver dito. Kasi ito is may mga truck dito na nakaparking na mga kargador. So ayun, dito siya, sumasama siya, binibigyan siya ng mga pangkain. Isa sa challenge dito, isa sa nakaka-challenge dito is yung pagbaba dito mismo. Grabe, medyo mahirap. So may technique. So ito, dapat una yung paa. Dito, dito. Tapos dito, okay, baba ka dito. Okay. Dira. Tapos, ay, galisod ko. Sa ana lang. Ah. Oo. Ah, grabe guys. <laughs> Pahirapan yung pagbaba guys. Ito. Grabe, hindi pwede dito kung nakainom ka. Kasi ano, ang hirap, ang hirap. Ah, grabe. <sighs> Grabe yung daan dito.
Grabe yung <laughs> pagbaba natin sa taas. Grabe, pahirapan. Ngayon, pagbaba naman sa pinakababa, medyo mahirap din. Eto. Grabe talagang tayo ilalambitin guys. Okay. Eto. Nakababa na rin tayo guys. Okay. Whew. At ngayon guys, tingnan nyo yung balite ah. Halatang halata sa katawan at sa laki nito na siguro nasa mga more or less mga 50 years na itong baliteng ito. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung katawan nito. Oh. Ang dami ng mga ugat-ugat dito sa kanyang katawan. So napakalaki ng katawan nito. Tapos yung ugat niya iba dito is nakakupop na dito sa pader na ito. Ayan. So ito, oh. Grabe. Ayan oh. So kitang-kita nito yung katandaan nitong mismong baliteng ito. Oh.